Hello guys, welcome back sa ating channel. Ngayon no, ah, mayroon na naman tayong share na konting idea guys no, about sa ating mga cellphone. Ngayon guys no, ah, ngayon lang tayo nakabalik ulit sa ating ah, repair area guys, dahil busy na tayo no sa ating trabaho. Ngayon lang tayo naka-day off guys. Ayan no, balik na naman tayo sa ating channel pag magbahagi ng kunting idea no sa ating mga viewers no, lalo na sa mga cellphone na ganito no guys. Ayan, yung cellphone na ito guys, may uh, may phone po ito no. Bihira na lang pong gumagamit guys no ng mga keypad phones. Uh, yung gumagamit lang na uh, yung mga matatanda no, yung gumagamit na lang uh, ng mga keypad phones no. Pero sa karamihan po talaga guys no, uh, mga smartphones na po talaga yung mga ginagamit natin dahil yan no, uh, advanced na po no. Itong my phone guys no, yung mga my phone ngayon guys, wala na po silang available na mga smartphones ano. Yung uh, mga available na lang po nila guys is yung mga keypad no. Pero nung una guys no, uh, mga two thousand sixteen no, meron pa parang uh, meron pa silang mga available na uh, mga smartphones guys. No, sikat sila sa una guys no, dahil uh, made in the Philippines talaga itong cellphone na ito. Uh, sa atin to no, yung uh, MyPhone. Pero sa ngayon wala na. Wala nang mga smartphones no, tulad nito. At itong problema po nito guys no, yung cellphone na ito ayaw po mag-charge. Ayan, i-charge natin. Charge natin siya guys. Sabi po ng may-ari guys nito, hindi na po nagcha-charge no. At matagal na kasi ang hindi na to ginagamit nila guys no, dahil may mga smartphones na sila. Pero gusto daw niya itong gamitin ulit guys no, para pang ano, ah, mag, nagbibinta kasi siya ng uh, load no. Ito yung kasi yung uh, gagamitin niya pang binta ng load. Ayan guys, naka-charge na po ito, pero ayan wala pa rin no. Ayan guys, ituturo natin guys no kung ano yung uh, solution nitong cellphone na ito guys. Hello guys no, uh, balik ulit tayo sa ating videos guys no. Medyo nalubat kasi yung cellphone ko. <laughs> Ayan, balik tayo at ito guys, ito, ituturo ko na sa inyo guys, no, kung paano natin to i-repair guys. Ayan. Uh, first, check muna natin yung kanyang battery. Dahil matagal na kasi itong hindi nagagamit. Baka nag-weak lang, no. Ito guys, no, uh, para hindi tayo mapirahan sa mga technician guys. Kay ito yung gawin nyo guys. Kung hindi na talaga siya magcha-charge, baka nag-weak lang yung battery niya. Kung weak na guys, ayan. Ito yung gagawin nyo. Madali lang naman ito, no. Check muna natin yung kanyang power. Oh, meron naman. Meron naman siyang two point five eight volts, no, ah, mga guys. Pero napakahina guys, no. Hindi talaga siya makaka-display sa voltage na ito, no. Nasa two point five eight volts. Pero ngayon baka nasa board na yung problema nito. Baka charging I C na, no. Check muna natin. Charge natin. Check natin yung output guys. Baka walang power, ano. Oh, meron naman guys, two point one three volts. Baka maka <laughs> baka makapiright tayo nito guys. Mayroong mga nagbibideo kayo dito, no. Sana hindi tayo makapiright ni YouTube. Ayan. Hmm. Baka nasa charging port siguro yung sira nito. Biglang nagda-drop yung power, no. Ulit, check natin ulit. Hmm, ayan. Uh, two point one three volts. Pero ngayon guys, no, eh, uh, ito guys, no, meron po akong available na uh, battery dito. Ito po yung ginagamit ko, no, sa mga battery na biglang nag-empty. At uh, marami na po akong na-encounter kasi ng mga ganito na problema guys, no. Uh, nag-empty yung battery at ayaw na mag-charge, ayaw na mag-open. Ito. Ganito natin gawin guys, no. Yan, di lang natin uh, itagal sa pag uh, contact, no, dahil baka masira yung mga pyesa dito sa kanyang battery. Ayan, check natin ulit.
O, ayan, biglang tumaas ay yung kanyang power. Nasa two point nine two volts. Ah, malapit nang mag three volts guys. Yan. Ito kasi yung ginagawa ko guys, no, kung uh, yung battery ng cellphone is totally empty na or di kaya mahina. Ayan. Ito lang yung gawin nyo guys, no. Kung gumana guys, ayan, mas mainam, no. Kung hindi naman gumana, talagang palit na tayo ng battery na mga guys, dahil weak na yung battery, no. Ah, yan. Ayan, nasa three volts na guys, no, three point sixteen, three point fifteen. At try natin guys i-charge, no. May output naman yung kanyang battery o yung cellphone. Wala namang problema, no, sa cellphone. Tingnan natin kung magcha-charge na ba. Ah, oh, kung wala pa. Kaya may problema siguro din ito. Ayaw din niya mag-charge, no. Nasa three point twelve volts na po yung kanyang uh, battery. Pero ayaw pa rin. Tagalan daw natin guys. Ayan guys, no, kung bago ka lang sa ating channel guys, no, paki-support naman yung ating munting channel guys sa pamamagitan ng pag-subscribe, uh, like and share, no, at paki-click yung bell notification para maka-update tayo sa ating mga videos na in-upload, no. At mukhang wala pa din guys. Wala pa rin. Hmm, ayaw. Ayaw mag-charge. Mataas na po yung kanyang uh, voltage ng ating cellphone, no? Oh, yung battery. Ayaw mag-charge guys. Wala pa din.
Ayaw talaga niya mag-charge, no? Try natin. At apply natin ng uh, technique guys. Mm. <clears throat> Ay nako, ito lang pala yung problema talaga guys. Yung battery pala talaga yung problema, ano? Oo, nag-open na siya guys. Oh. Mm. Nag-open na siya guys, no? Yung ginamitan ko ng battery natin ito, yung battery po ng power bank. At ayan, umokay na siya. Ah, mukhang may problema na po yung battery niya, no? Papalitan na lang natin siya ng battery guys, no? Ayan, umokay naman siya, oh. Try natin i-charge. Hmm. Contact din yung kanya, oh. Okay na siya guys, no? Nagcha-charge naman siya. Pero yung battery niya, meron po laman, kaso ayaw, no? Ayaw po mag-charge, ayaw mag-open. Baka hindi po siguro ah, talaga battery to niya guys, no? Dahil yung nakalagay dito, battery po to sa ano, Huawei. Battery yata to sa power, sa ano, sa Wi-Fi guys, no? H B five A two H. Ah, hindi akma, no? Kaya pala siguro, oh, ayaw, ayaw niya mag-charge nitong battery. Namimili pat, namimili po siguro ito ng ano guys, ng battery itong cellphone na ito. Ayan guys, so okay na siya, nagcha-charge naman siya. Oh. Nagcha-charge naman siya guys. Oh, tingnan nyo. Ayaw naman focus ng ating camera guys. Mm, yan guys, oh. Tingnan nyo, oh. Nagcha-charge na po siya. Hmm. Ang problema lang nito guys, yung an kanyang ano, yung battery. Ayan guys, no. Ah, nakita nyo naman guys, no. Ah, meron pong laman yung battery niya, nasa almost three point ah, plus, no, three volts. Pero ayaw mag-charge, no.
At sa ganito guys na problema is yung cellphone, no, namimili po ng battery. At ang solusyon nito guys, no, palit po ng battery. Okay po yung unit pero yung battery ayaw po mag uh, ayaw po makisama yung battery, no. Pero i-try natin ulit guys, baka mag-charge. Tingnan natin. Baka umuki, no. Wala talaga. Oh, ayaw din mag-open. Oh, aba. <laughs> Ayan guys, oh, umuki pala siya guys. Nako. Umuki siya guys, no. Ayan. Ah, kulang pala talaga pa pato ng ano guys, ng supply, no, yung battery. Umuki siya guys. At talagang okay pa po yung battery niya, no. Pero battery po ito sa Huawei. Pero ang importante guys, umuki siya. Hmm. Nasa three point two two volts, no, yung kanyang battery na. Ayan, hindi, na, hindi, hindi lang natin to palitan ng battery guys dahil umu umuki naman siya, no. Ayan, no. Try natin i-charge ulit. Ah, meron kasi din iba guys, no, yung cellphone na namimili po ng battery. Try natin i-open. Mm, ayan, wala na, wala na naman. Loose contact siguro yung ano niya. Charging ports din, ano. Ayan, palitan natin to ng charger guys. Kuha tayo ng ibang charger guys, no. Baka loose contact yung kanyang. Ayan guys, walang problema po yung unit, no. At saka yung battery okay naman. Nagcha-charge naman siya. Ayan. Yung charger ko pala yung problema din. <laughs> Ayan guys, okay na siya guys, no. Ah, nag-weak lang pala yung kanyang battery. Ito lang po yung solution niya guys, no, kung ayaw mag-charge, no, at ayaw mag-open, uh, total weak na po yung battery. Hindi lang natin ipunta sa technician, no, dahil mapipirahan lang po kayo. Ito lang po yung gawin nyo guys. Kung meron kayong battery dyan available, or di kaya battery po ng uh, mga cellphone, no, na walang, wala nang uh, wala na po yung uh, cellphone, sira na yung battery, meron pa. Uh, ito lang po yung gawin nyo guys, no. Uh, i-recharge natin, no, pero hindi na lang natin siya tagalan po ng pagdiin, baka masira yung pyesa dito. Ayan guys, no, ito lang po lang ito lang po yung konting idea na i-share ko sa inyo guys. At uh, hope na meron kayong uh, idea, no, nakuha sa ating videos. At ito lang muna yung ating videos guys. At okay na po yung ating unit, no. Okay na po siya. Kulang lang po nito is uh, pag-charge lang, ano. Yan guys, dito lang muna guys. Salamat po.